What's up sa inyo mga kasisid? Panibagong araw at panibagong pagsisid na naman tayo ngayon. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay subscribe mo na yan. At pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka palagi sa mga bagong video gagawin natin kagaya nito. Once again, welcome to KasiSid Vlog. Nandito tayo sa lugar nila Master Yang. Uh, bisitahin natin siya. Ay, lapu-lapu na naman mga kasisid. Lapu-lapu. Thank you Lord. Yon mga kasisid, sa mapagpalang gabi na naman po sa inyong lahat. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Yan bale, nandito na tayo sa spot mga kasisid kung saan tayo mamamana. Kung napapansin nyo, wala si Master Yang. Yan, ako yung nakaupo sa ano niya, sa upuan niya. Yan, doon tayo nakaupo. Bale, si Master Yang mga kasisid, hindi nakasama sa atin gawa ng meron siyang iniindang sakit. Uh, meron siyang tarangkaso mga kasisid, mataas ang lagnat ni Master Yang. Yan, kaya solo diving muna tayo ngayon. Yan, bale nandito ngayon tayo sa Talain, sa kabilang side ng pier. Ayan yung pier. Bale nandito tayo sa kabilang side niya. Yan mga kasisid, sana isama nyo po sa prayers niyo si Master Yang para sa agaran niya pong paggaling mga kasisid. Para makasama na ulit natin siya sa adventure natin. Yan mga kasisid, ah, magpe-prepare lang ako ng gamit tapos ah, lulusong na rin tayo. Ayan, time check tayo. Bale one twenty-eight na ng madaling araw. Gawa na nagpalubog tayo ng buwan. Kakalubog lang ng buwan. Yan mga kasisid, prepare lang tayo tapos lusong na tayo. Stay tuned, abang-abang na lang. Ah, lusong na tayo mga kasisid. Ah, prepare tayo gamit. Lord, gabayan niyo po ako, Panginoon. Jesus! Kapana. Unang huli, malaking samaral. Oh, lapad.
Ay, lapu-lapu. Huh, pangalawang huli. Ah, kulang-kulang kalahating kiluhin. Huh, thank you Lord. Yahoo! Huh. Pusit. Pangatlong huli. Huh. Ay, naglabo sa ilalim mga kasisid. Hindi na makita yung ano, yung mga kasama niya. <laughs> Oh, isa lang nakuha natin. Pero ito naman yung pinakamalaki. Okay lang yan. Yung dalawa katamtaman lang naman ang size. Ay, lapu-lapu ulit mga kasisid. Ay, lapu-lapu. Ay, thank you. Huh.
Ay, lapu-lapu ulit. Ay, thank you. Pangatlo mga kasisid. Sablay. Ah, balikan natin mga kasisid, baka nandun pa. Hindi umalis. Ay! Huh! Ha! Lapu-lapu ulit mga kasisid. <laughs> Ay, buti hindi umalis sa pesto. Huh! Ito yung pinala natin kanina na ano, hindi tinablan. Ay, malaki na rin, no? Dinakma na natin, sinigurado na natin. Huh, pang-apat na lapu-lapu mga kasisid. Kanuping. Ay, lapu-lapu na naman mga kasisid. Panglima. Oh, thank you Lord. Ah.
Oh, tatlo. Tatlong kasama kasisid. Ay, ay, malalaki na rin, no. Yung isa ano, na stone shot. Patay agad ayun yung nasa gitna. Oh, napula po ulit. Nakakatamtaman lang ang size mga kasisid. Pero good size. Pero pa ito kung tawagin. Ay, thank you Lord. Oh, napula po ulit mga kasisid. Pang-anim. Lapu-lapu rito mga kasisid. Oh, ayos. Ay, thank you Lord. Oh.
Ay, oh, dalawa. Nakawala pa. Ay, buti hindi umalis. Napakaamo. Whew. Thank you. Ay. Cuttlefish. Huh, bakuta. Ahon na tayo mga kasisid. Umaga na. Ay, good morning mga kasisid. Ahon na tayo. Inumaga na tayo. Ay. Ay, thank you Lord sa paggabay. Yung mga huli natin. Ay, anim na piraso na pula po natin. Yeah. Ah. Yun, uwi na tayo mga kasisid. Uwi na tayo. Nakakamiss si Master Yang. Wala rito. Nakakapanibago mga kasisid. <laughs> Wala si Master Yang.
Dito na tayo. Ay mga lalaki, mga kasisid. Oh. Yan, ito na yung mga huli natin mga kasisid. Meron tayong dalawang pusit, bangkuta. Nasa kalahating kilo rin siguro to. Ito yung mga lapu-lapu natin ito. Lalaki. <laughs> Ay, hey, thank you Lord. Buti may lapu-lapu tayo na huli mga kasisid. Oh. Dami. Kakaunti lang yung ano natin. Sa maral natin, kakaunti. Mga dalawang kilo siguro mga kasisid. Kasi ito yung mga pang-ulam natin. Thank you Lord sa blessings. Ayan, tapos ito yung mga basura natin na nakuha kanina. Ay, dami. Tapo natin sa trash can. Ay, susunugin na lang yan ni Master Dudoy mamaya. Ayan mga kasisid, kape tayo. Kopi kopi. Ayan mga kasisid, bale kita-kita na lang tayo mamaya sa timbangan. Ah, solo-solo lang tayo eh. Wala, hindi tayo magluluto ngayon. Wala si Master Yang. Ayan, abang-abang na lang mga kasisid sa kikitain natin. Boss, wag na yan. Wag na yan, boss. Ha? Wag na ho yan. Pangulam na lang yun lang. Isa yung kulay green. Tapos pag-iwal, paki, pakihiwalay mo na lang yan. Kung kayo ba may-ari. Thank you. one point eight. one sixty-five. Lako na lang ang lapu-lapu. Wala, walang tumawad eh. Thank you.
Eleven. Alin kayo?
Hindi na ako yung lapu-lapu eh.
Oo nga, ay, tambak kayo lapu-lapu namin.
Kaya nga.
Eh, ilang araw na.
Eh, yung sa kabila daw eh, ano daw eh. Kanina pa daw yun eh, umaga. Alas kwatro madaling araw. Ay, lalako ko na lang yun. Ito yung ano, six eleven.
Ano bang na, bago nyo nakuha?
Yun mga kasisid, ah, nandito tayo sa ano, sa lugar nila Master Yang. Ah, bisitahin natin siya. Ah, bigyan din natin siya ng isda para makakain siya ng sariwa para sa agarang paggaling niya. Ay, bumili rin tayo ng prutas mga kasisid.
Bigyan natin kay Master Yang. Ngayon, dadalawang piraso lang mga kasisid kasi maliit lang yung kinita natin eh. Ang mahalaga eh, maramdaman ni Master Yang yung presence natin para sa kanya. Para gumaling agad si Master Yang. Yan, dun yung bahay ni Master Yang mga kasisid. Tawag tayo kasi maraming aso. Master Yang! Master Yang! Master Yang! Tao po! Wala yata tao mga kasisid ah. Master Yang! Wait lang mga kasisid, doon natin tawagin sa ano, sa kabila. Alapag muna natin ito dito. Master Yang! Kuya Bats! Kuya Bata! Ay, bahay nila mga kasisid ah. Kuya Boots! Master Yang! Wala yata sila mga kasisid. Wrong timing tayo. Baka pina-check up si Master Yang. Wala, walang tao mga kasisid. Wala sila. Kaya na pa ako tumatawag mga kasisid. Kasi pagka pumupunta ako rito, isang tawag ko lang, lalabas na yun. Kahit, kahit dyan, kahit dyan lang ako tumawag, eh, andun na, umakyat na ako doon mga kasisid eh. Totoo na yun sa bahay nila. Hintayin natin mga ilang minuto. Baka sakaling maabutan natin. Kamustahin lang natin siya mga kasisid kung anong lagay niya. Pumuna tayo dito. Ay. Ah, waiting, waiting muna tayo.
Three hours later.
Yan mga kasisid, nagubad ako. Ang init kasi ng suot yung damit. Yan mga kasisid, kanina pa ako dito nag-aantay. Wala talaga si Master Yang, wala pa. Bali ang gagawin na lang natin, ito. Iwan na lang natin to. Ayan yung isda. Tapos ipatong na lang natin dito yung mansanas. Ay, lagyan na, lalagyan ko na lang ng yelo to. Para kung sakaling maliit sila ng uwi. Siyempre hindi masisira. Ayan, ito yung yelo. Ang hirap. Ay, ako lang kasi nagbibideo mga kasisid. Bigyan pa natin. Iyon. Napapak ako ng lamok. Ang daming lamok mga kasisid. Yan, okay na. Tapos patong na lang natin dito yung mansanas tsaka yung ano. Tsaka yung orange.
Iwan na lang natin dito mga kasisid. Yan, dito na lang siguro. Tatapang kasi ng aso mga kasisid, ang dami. Ayun o. Hindi ako makalapit. Iwan na natin dyan mga kasisid. Tapos may message na lang natin si Master Yang para ano niya, para malaman niya. Yan mga kasisid, bali kakauwi lang natin. Kaya yari lang din natin kumain. Ayan, time check tayo. nine fifty-four na. Ayan mga kasisid, bali yung mga lapu-lapu pala natin. Uh, inilako ko na lang dito sa mga kapitbahay namin. Uh, binili ng tiyahin ko. Uh, binenta ko na lang sa kanya ng two hundred eighty per kilo. Bali pumatak yun ng one and a half kilos mga kasisid. Uh, binenta ko na lang sa kanya ng instead na four hundred twenty, ginawa na lang natin na four hundred para maka-discount siya kasi tita naman natin. Yan mga kasisid, bali yung about kay Master Yang, uh, sana isama po natin siya sa mga prayers natin para sa agaran niya pong paggaling, para makasama na ulit natin siya sa susunod nating adventure. Yan mga kasisid, uh, kayo na pong bahala na mag-pray para kay Master Yang. Let's go Master Yang, pagaling ka. Yan, bali hanggang dito na lang ating vlog mga kasisid. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng walang sawang sumusuporta sa akin, sa aking YouTube channel, ganoon na rin po sa aking Facebook page. Uh, sana po ay patuloy niyo po pong suportahan mga kasisid. Kunti na lang eh, uh, monetize na po ang ating channel. Yan, sana po ay pakisubscribe mga kasisid para ma maabot natin yung pangarap natin. Yan mga kasisid, uh, bali hanggang dito na lang ang ating vlog. Ingat po kayo palagi mga kasisid. Thank you for watching. God bless.